Aries, ang bigay na pahiwatig ngayong araw, ay maaaring may lumapit sa iyo na may isang kasunduan o alok na tila maganda sa unang tingin. Gayunpaman, hinihikayat ka ng gabay mo na suriing mabuti ang bawat detalye bago pumasok sa anumang kasunduan. At huwag magpapadalos-dalos sa iyong desisyon, lalo na kung may kasamang pinansyal o pera sa usapan. Huwag basta magtiwala ang pinapayo, suriin pa dahil madaming pagkakataon, ngunit tandaan na ang tamang oportunidad ay hindi palaging nagmamadali. Ang pinapahiwatig sa iyong trabaho naman ay maaaring may bagong susubok sa iyong gawain na darating na susubok sa iyong tiyaga at kakayahan sa pamamahala ng oras. Mahalaga ang pagiging masinop at masipag ngayon, dahil maaaring may isang pagkakataon para mapansin ng mas nakatataas ang iyong pagsisikap. Kung may inaasahang promosyon o pag-unlad sa trabaho, ipakita ang iyong dedikasyon sa pamamagitan ng mahusay na pagganap, ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan. Gamitin ang enerhiya ng liwanag ng buwan upang pag-isipan ang direksyon na nais mong tahakin sa iyong karera, iwasan ang madilim na kaisipan, at maging bukas sa pagbabago. Ang tamang liwanag ay nasa loob mo, gamitin ito upang makita ang tamang daan, ang pahiwatig, at ang anim na numero, sa pag-asenso, number ten, number fourteen, number twenty-one, number six, number forty-two, at number seven. Taurus, ngayong araw, ay maaaring may isang miyembro ng pamilya na nangangailangan ng iyong suporta para sa kanilang pangarap, maaring ito ay edukasyon, negosyo, o isang bagong pagsisimula. Huwag matakot tumulong, ngunit siguraduhin ding hindi ka mapapagod sa pagbibigay. Ang tamang suporta ay hindi lang sa pera, kundi pati sa gabay at pag-intindi sa kanilang tunay na pangangailangan, ayon sa iyong gabay. At para naman sa pera at pag-iipon, ang bigay gabay ng mga bituin ay nagbababala na ngayon ay hindi ang tamang oras para gumastos ng labis. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang mas matalinong paraan ng paghawak ng iyong kita, magtabi para sa mga darating na buwan at pag-aralan ang iba pang oportunidad sa pag-i-invest o pag-iipon. Ang pag-iwas sa impulsive na paggasta ay magbibigay sa iyo ng higit na kapanatagan sa hinaharap, ang payo ng kalikasan, ng mga bituin.
Tulad ng mga bituin na matibay sa kalangitan, dapat kang manatiling matatag sa iyong mga plano. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay may epekto sa hinaharap, kaya panatilihin ang balanse sa pagbibigay at pag-iingat ng iyong mga ari-arian. Ang pahiwatig, at ang anim na numero, sa pag-asenso, number eighteen, number ten, number twenty-seven, number thirty-one, number forty-two, number five. Gemini, ang pahiwatig, kung may deal o kasunduan na ipinanukala sa iyo, maging maingat sa pagtanggap nito. Maaring ito ay mukhang kapaki-pakinabang sa una, ngunit may mga detalye na maaaring hindi mo pa nakikita. Magsagawa ng masusing pagsusuri at huwag magpadala sa pressure ng iba. Ang tamang desisyon ay nagmumula sa malalim na pagninilay-nilay at hindi sa pagmamadali. At tungkol sa iyong pagmamahalan na mag-asawa, sa usaping pag-ibig, ang araw na ito ay nangangailangan ng higit pang pangunawa at pasensya. Maaring may mga hindi pagkakaunawaan na lilito, ngunit hindi ito dapat maging hadlang sa inyong relasyon. Maging bukas sa komunikasyon, at iparamdam sa iyong kapareha o minamahal ang iyong suporta. Ang pagpapakita ng pagmamahal sa simpleng paraan ay magpapatibay sa inyong pagsasama, at bawal muna ang paglalakbay. Ang gabay ay nagpapahiwatig na hindi ito ang tamang oras para bumiyahe, lalo na kung ito ay hindi kinakailangan. Maaring may mga hadlang o aberyang maaaring mangyari, kaya mas mabuting ipagpaliban ito. Sa halip, gamitin ang oras upang ayusin ang iba pang mahahalagang bagay sa iyong buhay. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, ang enerhiya ng buwan ay nagpapayo na manatili ka sa isang ligtas na direksyon. Sa bawat desisyon, hayaan mong maging malinaw ang iyong isipan tulad ng liwanag ng buwan sa madilim na gabi. Ang tamang oras ay darating para sa lahat ng iyong mga plano. Ang pahiwatig, ang anim na numero, sa pag-asenso, number eight, number eleven, number twenty-nine, number three, number forty-two, number four. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay mag-ingat sa pagbibiyahe. Siguraduhin ang kaligtasan sa daan at iwasan ang anumang pagmamadali. Kung may hindi inaasahang aberya o maging suliranin, ay panatilihin ang pagiging relax para hindi mapasok ng pagkalito, at may mahanapan ito ng praktikal na solusyon. Huwag ding hayaang maapektuhan ng stress ang iyong pakikitungo sa iba. Maging maingat sa pananalita, lalo na sa pakikitungo sa pamilya at iba pang nakakasalamuha o nakakausap na ibang tao.
Ang hindi sinasadyang mga salita ay maaaring magdulot ng sama ng loob. Sa halip, piliing magpahayag ng may malasakit at pangunawa, ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, iwasan ang pabigla-biglang desisyon, lalo na sa paglalakbay, makinig sa iyong kutob pakiramdam, at manatiling kalmado at relax sa anumang sitwasyon. Ang pahiwatig, anim na numero, sa pag-asenso, number five, number seventeen, number twenty-one, number thirty-six, number forty, at number nineteen.
Leo. Ang pahiwatig, ito ang tamang araw upang balikan at ayusin ang mga gawain o plano na matagal nang nabinbin. Bigyang pansin ang mga hindi natapos at pag-aralan kung paano ito maisasakatuparan ng maayos. Huwag hayaang manatili sa pagkaantala ang mga bagay na may malaking epekto sa hinaharap. Bukod dito, huwag kalimutan ang mga tungkulin sa magulang.
Maaaring may bagay silang kailangan mula sa iyo, kaya maglaan ng oras upang makipag-ugnayan at iparamdam ang iyong pagmamalasakit, ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, ang tamang pagpaplano, at pagiging responsable ay magdadala ng positibong pagbabago. Huwag sayangin ang pagkakataong maisaayos ang mga bagay habang may pagkakataon. Ang pahiwatig, ang anim na numero, sa pag-asenso, number twenty-eight, number ten, number twenty-seven, number five, number forty-two, number nineteen. Virgo, ayon sa iyong gabay, kung may kasunduan o deal na nakatakdang maganap ngayong araw, ipagpatuloy ito dahil maganda ang posibilidad ng maayos na resulta. Ngunit siguraduhin na lahat ng detalye ay malinaw bago sumang-ayon. Huwag hayaan ang pag-aalinlangan na makasira sa oportunidad, ngunit manatiling mapanuri at praktikal sa bawat desisyon.
Samantala, iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan ngayong araw. Hindi ito ang tamang oras para sa labis na pakikisalamuha o pakikisama, at mas mainam na unahin ang mas mahahalagang bagay. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, ituon ang atensyon sa mga bagay na may tunay na halaga. Ang tamang diskarte at pokus sa araw na ito ay magdadala ng mas magandang kinabukasan. At ang pahiwatig, anim na numero sa pag-asenso, number twenty, number twelve, number twenty-one, number thirty-five, number forty-two, number seventeen.
Libra, ngayong araw, may positibong enerhiya sa iyong mga transaksyon, lalo na kung may kasalukuyang deal na kailangang isakatuparan. Ang tamang timpla ng diskarte at kumpiyansa ay magdadala ng maayos na resulta. Kung may alok na kailangang pirmahan o desisyong dapat gawin, ito ang tamang pagkakataon upang isulong ito. Huwag mag-alinlangan, ang tamang kilos sa tamang oras ay susi sa tagumpay, ang pinapahiwatig. At gayunpaman, iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan ngayong araw, maaaring may mga usaping hindi maiiwasan, na maaaring magdulot ng abala, o hindi magandang impluwensya sa iyong pagdedesisyon. Mas mainam na italaga ang oras sa mas produktibong gawain. At sa halip, ang pakikipag-usap sa iyong mga kamag-anak ay magdadala ng positibong enerhiya at maaaring makatulong sa iyo sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang payo o suporta mula sa kanila ay maaaring magbigay ng linaw sa iyong mga plano. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, ang katahimikan ng gabi, ay may daladalang inspirasyon. Maglaan ng oras para magnilay-nilay, bago matulog upang mas lalong lumino ang mga susunod mong hakbang, at ang pahiwatig, anim na numero sa pag-asenso, number eight, number fourteen, number twenty-one, number thirty-five, number forty-two, number eleven. Scorpio, ngayong araw, kung may biyahe kang kailangang gawin, siguraduhing handa ka at umiwas sa anumang pagmamadali, at mag-ingat sa daan at doblehin ang pag-iingat sa mga gamit, lalo na kung may dalang mahahalagang dokumento o pera. Ang masusing paggawa ng plano ay makakatulong upang maiwasan ang anumang aberya sa mga gagawin ayon sa iyong gabay. At kung may natanguan kang schedule, siguraduhing pupuntahan ito. Ang hindi mo pagtupad sa mga kasunduan ay maaaring magdulot ng hindi magandang impresyon o pagkawala ng oportunidad, kaya't panatilihin ang pagiging maaasahan sa mga commitments mo. At iwasan muna ang pagpapautang ngayong araw, maaaring hindi ito ang tamang oras para maglabas ng pera sa iba, lalo na kung hindi malinaw ang kasiguraduhan ng pagbabalik nito. Mas mainam na ipokus ang iyong enerhiya sa pagpapalago ng sarili mong pera. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, pakinggan ang bulong ng iyong pakiramdam, may pahiwatig ito kung kailan dapat kumilos at kung kailan dapat maghintay, at ang pahiwatig, anim na numero sa pag-asenso, number five, number nineteen, number twenty-three, number thirty, number forty-one, at number nine.
Sagittarius, ang pahiwatig, ay maganda ang enerhiya mo para sa mga transaksyon ngayong araw. Kung may negosyo o kasunduan na kailangang pag-usapan, siguraduhin lamang na maging maagap. Ang swerte ay nasa mga taong hindi nagpapabeya sa oras, kaya't paghandaan ang bawat pakikipag-usap, at gawing maayos ang mga plano. Ang maagang pagkilos ay maaaring magdala ng mas magandang resulta, ayon sa iyong gabay. Sa pag-iibigan, o sa larangan ng pagmamahal, ito ang tamang panahon upang ipakita ang lamang sa iyong minamahal. Ang simpleng pag-aalaga at pagpaparamdam ng iyong malasakit ay magpapalakas ng inyong ugnayan. Para sa mga single, maaaring may darating na koneksyon na magpapasigla sa puso mo. At pagdating sa pera, okay na magbigay sa mga anak at magulang. Ang pagbibigay ng bukal sa loob ay magbubunga ng mas maraming biyaya. Huwag matakot gumastos para sa kapakanan ng pamilya, dahil ang iyong kabutihang loob ay magbabalik sa iyo ng mas marami pang kasaganaan. Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, ang pagpapahalaga sa oras at responsibilidad, ay nagbubukas ng mas malalaking oportunidad. Huwag sayangin ang pagkakataong ihatid ang sarili sa tagumpay, at ang pahiwatig, anim na numero sa pag-asenso, number seven, number fifteen, number twenty-four, number thirty-one, number thirty-nine, at number forty-eight. Capricorn, ang pahiwatig, sa iyong relasyon sa mga kaibigan at kamag-anak, kinakailangang maging mahaba dapat ang iyong pasensya. Ang anumang maliit na hindi pagkakaunawaan ay maaaring lumaki kung hindi ito malalampasan ng mahinahon. Huwag hayaang pumasok ang negatibong enerhiya sa iyong puso. Mas makabubuting umiwas sa mga taong may dalang tensyon o inggit, maging bukas sa komunikasyon, ngunit piliin ang mga laban na karapat-dapat. Pag-aksayahan ng enerhiya, ang pagpapatawad ay isang malakas na sandata upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong pamilya at malalapit na kaibigan. Sa usapin namang trabaho, ay kailangan mong maging mas mapanuri. May posibilidad na may mga detalye o impormasyon na hindi agad halata ngunit may malaking epekto sa iyong mga desisyon, at kung may mga kontrata ka o kasunduan na kailangang suriin, huwag kang magmadali, at iwasan mo ang padalos-dalos na pagpirma o pagpasok sa isang bagong proyekto nang hindi muna nagkakaroon ng malinaw na pag-unawa sa lahat ng aspeto nito. Magtiwala sa iyong sarili at isipan, ngunit siguruhing may konkretong batayan ang iyong mga desisyon.
Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan ay magdala ng balanse sa iyong mga relasyon at trabaho, huwag hayaang manaig ang stress, at matutong maglaan ng oras para sa sarili upang maiwasan ang labis na pagkapagod. Sa pagiging mahinahon, mas magiging epektibo ang iyong mga kilos at desisyon, at ang pahiwatig, anim na numero para sa pag-asenso. Number six, number twelve, number twenty-three, number thirty-five, number forty-one, number eight. Aquarius, ngayong araw ang pinapahiwatig, ay mahalaga ang pagiging maingat sa anumang pagbibiyahe, maging alerto sa kalsada at iwasan ang pagmamadali, upang maiwasan ang anumang aberya o hindi inaasahang sitwasyon na suliranin, at kung may schedule kang natanguan, tiyakin mong tutuparin ito. Ang pagiging maagap, at may malasakit, sa iyong mga plano ay makakatulong upang mapanatili ang iyong reputasyon bilang isang mapagkakatiwalaang tao, ang pinapahiwatig. At makakabuti rin sa iyo ang pagbisita sa iyong mga magulang, o nakatatandang kamag-anak. Ang simpleng oras na inilaan mo sa kanila ay magbibigay ng kasiyahan at ginhawa sa kanilang damdamin.
Hindi mo alam kung gaano kahalaga sa kanila ang presensya mo, kaya't gawin itong isang prioridad kahit sa simpleng paraan. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan ay pahalagahan ang koneksyon mo sa iyong pamilya at tiyaking laging may malasakit sa kanila. Ang pagpapahalaga sa iyong mga responsibilidad at relasyon ay magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya na magdadala ng kasaganahan sa iyong buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero para sa pag-asenso. Number eight, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-six, number forty-five, at number twenty-three. Pisces. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang makipagtransaksyon at ayusin ang anumang dokumento o kasunduan. Kung may kailangan kang pirmahan o tapusin na papeles, tiyaking naiintindihan mo ang lahat ng nakapaloob dito, bago magbigay ng kumpirmasyon. Mas magiging maayos ang takbo ng iyong mga plano, kung may malinaw na kasunduan, at pagkakasunduan sa mga taong kausap mo. Ayon sa iyong gabay. Pero, o ngunit sa kabilang banda, iwasan muna ang paglalakbay sa malalayong lugar. May posibilidad na may hindi inaasahang balakid, na maaaring makaapekto sa iyong biyahe, kaya't kung hindi naman ito mahalaga, mas mabuting ipagpaliban mo na lang ito.
Mas mainam na manatili sa iyong komportableng kapaligiran, at pagtuunan ng pansin ang mga bagay na may mas direktang epekto sa iyong buhay ngayon. Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin ay piliin ang tamang timing sa bawat hakbang ng iyong buhay. Hindi lahat ng oportunidad ay kailangang kunin agad, ang tamang diskarte, at maingat na paggawa ng plano, ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta sa hinaharap. At ang pahiwatig, anim na numero para sa pag-asenso. Number three, number fourteen, number twenty-two, number thirty-one, number twenty, at number six.